May suplete doon. Hindi manggalaki ng gusto yan. Haba ng katawan niya, no? Boy! Parabes na si Busing mo daw, boy. Parabes na?
Oo.
Ang laki ng sibuyas. Grabe ah. Lalaki. Bibilog. Super Pinoy.
Pwede ba kaya? Asin lang ah.
Grabe, ang ganda. So ito yan. Ang ganda ang mga putol. Oh. Magkano kuha na rito pre?
43.
43. Ang ganda sibuyas. Grabe init.
Kulang rin bag niya? Kulang?
Dami dyan?
Hindi, red pa ito.
May isang daan siguro yan, no?
Grabe.
Oo, kung meron siguro. Kasama yung kabila.
Ito pa hindi naputol.
Kasama sa kabila. Kasama sa kabila.
Na-harvest na kita.
Oo.
Oh. Yan. Punta tayo dito, Klangkel. The best. Saan na. Oh. Bilang na isang libo nito. Isang red bag. I- i-con mo na, i-vlog mo na. <laughs> ano Kel?
Ah.
Bilang na talaga isang libo isang red bag.
Oo.
Matik na.
Pati. May get.
Ma, may get pa nga,
Uwe.
40, 43.
no? 43, oh.
30 kilos mo, di ilag na.
Oh, mabilang mo na yan, no?
O, de. Oh, bilang mo na kaagad.
Oo.
Basta bawat tahi mo.
Ka kahapon nga daw to, tar- 40, ano, 42.
Pag, ang, ang kuha nila.
Oo, inilit na ng 43, di nagpayag na.
Oh, 43 na.
Ngayon, 44 na.
Ah, puta. Eh, ah, sa, sakto sa atin 50 yan.
Yung sa atin, no? Maabot.
Sa atin lang sana mag
Maabot sa atin, no?
<laughs> Kantin na pala doon.
Sa na 53.
Hindi. Ti Maricel?
Oo.
Hmm.
Ti Maricel!
Tingin ka dito ka mo.
Tingin ka dito, kita ka dito. Ay, nako.
Ah, i-vlog ni Jire. Andun na rin si Ma- Maki sa Pangasinan. Oh.
Ah, magkano sa?
Andun na rin si Maricel sa Daro sa Daropa nagkat ko ng sibuyas.
Kaya nga eh, eh, kuha ko to mamaya.
Yeah.
Sa- Akala ko sa Pangasinan ka, dito ka naman na ngayon.
Tapos ane kamo, balik ulit.
Kaya nga. Ah, nga, magkano, magkano rin bagan niya, Kel?
30 man daw.
30 daw, 30 man daw.
30 na?
Mm.
Abay, pwede. Ito super, Pi- super Pinoy ito.
Pwede na na. Super.
Ito pang laki.
Mababa. Ano ba yung sayo?
Super din yun.
Mas mababa daw ng dos.
Ang super.
Oo.
Kaysa sa Red Allium.
Sa Red Allium. Kato, sabi niya kanina, ang kuha namin sa
Kumusa ko nakabiti na doon.
Umusang binili ni tata yon.
Ilan ang bili niya?
200. Sabi ko, try natin mamaya. Yung pambayawak, yun ang nakadali.
Ayaw man, nanti mo kanina, kinabayaran ko eh. Anin man yan, di man kami kaulam.
Kung payawak yan.
Oh.
Yan, so matik yan, bawat tayo nito, mga tatay.
Wala naman yan, tulad ng
Isang libo na kaagad yan bawat tayo ng red bag. Matik yan.
Ano ba?
Ito, oh. grabe. Yun. Hmm? Ayan.